Right, mga kaisog, kukuha kami ng papaya. Ayan, papaya. Ayan, kasama ko si Chan Chan, ang aking inaanak. Dadalhin namin doon kaya tatay at magluto daw ng tinulang manok. Ayun o, yung tanim kong tanglad, yung tubo, yung aking mangga. Yun pa, may tanglad doon. Saka ito, mga anto. Yan, tanim ko yan. Alright, let's go. Alright. Tayo po ay aakyat sa hagdanan. Mag-ingat po tayo, baka tayo mahulog sa baba. Always safety first. Yan. Ayan na. Ito, malaki sana. Ito na. Yun, oh. Papaya. Ito pa, ito malaki. Ito na. Ilan ba? Tatlo?
Pwede.
Ha?
Yung isa rin yan.
Yan mga kaisog, ayun oh, yung mga sili ko dyan. Yung tubo. Yun.